So yun mga idol, magandang araw sa inyo lahat. Kumusta po kayo? So ngayon mga idol, marami kasi nagre-request sa akin kung paano ginawa yung ice cream natin. So ito po yun, ipapakita ko po sa inyo kung paano natin gagawin po yung ice cream natin. So kagagaling ko lang na malengke, kakarating ko lang. So ito yung pinamili kong mga ingredients mga idol. Siyempre, asukal natin. Yan, mamaya isa-isahin natin yan. Kasaba, yung mga gatas natin. Dalawang Alaska po yan. Tapos, yung yung beer brand natin. Yan. Dalawang pack. Tapos, bumili na rin ako ng ano, ng flavor. Ito po yung flavor na ginamit ko mga idol. Yan. Avocado, tsaka chocolate kisses. Yan. Powder po yung avocado na ginagamit ko. Ito po yung flavor na ginagamit ko sa avocado na masarap talaga. Nagugustuhan po sa mga customer natin. Yan. Ang brand nito, Enjoy. Enjoy yung brand niya. So maraming nagtatanong kung saan to nabibili. Sa palengke lang din po nabibili yung flavor natin. Yan. Yung asin natin mga idol, pitong kilo po. Yan, asin. Ito tabi na. Okay mga idol, so isa-isa natin yung mga ingredients natin mga idol. So una natin yung gata. Yan. So yung gata natin mga idol, dalawang kilo po ito. Dalawang kilo. So wala po siyang halong tubig. Yung isang video ko mga idol, marami pong nagsabi na sabi ko raw, hindi ko hinaluan ng tubig yung gata. Tapos bakit nilagyan ko rin ng tubig yung pinakulo. So ganito po yung mga idol, ang ibig kong sabihin, yung gata natin, puro po yan, wala siyang halong tubig. Yan. Iba po yung tubig na nilagay natin sa kasaba, yun, yun po yung pinakulo natin. So kailangan talaga yon na yung kasaba natin, lulutuin natin sa pinakulo natin tubig. Kailangan po talaga yon. Ang ibig kong sabihin doon sa video na yon, na yung gata natin ay wala po siyang halong tubig. Kasi siyempre marami ding nagtatanong kung paano ba piniga na walang halong tubig. So ganito po yan. Yung binibilihan kasi namin ng gata sa palengke, so hindi po kamay yung ginagamit nila sa pagpiga. Mayroon po silang pigaan na pagkatapos kayo rin yung nyog, so ilalagay nila sa fishnet na malaki, tapos isalang nila doon sa sa may jack na malaking puthaw, tapos jajackan nila, tapos yun, lalabas na yung purong-purong gata. So yung ganun, so ganun po yung pagpiga nila. So walang halong tubig, walang halong tubig. Kapag kamay kasi yung gagamitin natin sa pagpiga, siyempre gagamit tayo ng tubig kasi paano natin siya mapipiga kung hindi natin haluan tubig, no? So ganun po yon. Kasi maraming nagsasabi na Paano pipigain pagka purong-puro yung gata pag hindi haluan ng tubig? So hindi po kamay, hindi po kamay yung ginagamit sa pagpiga. So ganun po. Ito po yung mga idol, yung gata niya. Yan. Purong-puro po yan, wala halong tubig. No? Tapos, siyempre, ang pangtunaw natin dito sa kasaba, yung gata natin. Yung mismong gata natin. Yan po yung proseso mga idol sa paggawa ng ice cream na matagal po siyang masisira talaga. Yan. Kasi yung ibang gumagawa din ng ice cream mga idol, yan. Ang tinunaw nila sa kasaba, tubig. So ibig sabihin yung gata, hindi po siya nasasama sa pagluto sa kasaba natin. So pagdating ng tatlong araw, apat na araw, yung ice cream po nila hindi na po pwede ibenta, no? Kasi nasisira na po. Kasi yung gata hindi siya naluluto eh. So mamaya makikita niyo kung paano natin gagawin. Yan, dalawang kilo po itong gata natin mga idol. Tapos yung kasaba, kalahati. Tapos dalawang kilong asukal. Tapos dalawang pack na Bear Brand, three hundred grams. Yan. Tag three hundred grams. Dalawang pack po yan. Tapos yung condense natin, dalawa. Dalawa yung condense natin. three hundred seventy-seven grams. Yan, dalawa po yan. Yung, yung Bear Brand natin, pwede tayong gumamit ng ano dito mga idol. Ang ginagamit talaga sa paggawa ng ice cream, Milk Boy. Pero dahil wala tayong Milk Boy ngayon, so Bear Brand ang gagamitin ko. Pwedeng pwede po yan. Marami nagtatanong kung pwede ba yung Nido. So hindi ko po na-try yung Nido mga idol. Yan. Bear Brand lang ang ginagamit ko pagka wala akong Milk Boy. So ayan mga idol, yung kasaba, tutunawin na natin to. Tapos, isunod natin yung gata. Yan, yung gata natin. Wow, purong-puro po yan. Walang halong tubig yan mga idol. Oh, siyempre, bubuhusan natin ang pinakulong tubig yan. So, uh, haluin lang natin siya ng maayos para matunaw yung kasaba. Ayan mga idol, yan. Kulong-kulo na talaga siya. Yan, pwede na natin yan ibuhos doon sa kasaba natin. Malakas na ulan dito mga idol. Malakas na ulan. Malakas. Sobrang init kanina pero malakas na ulan ngayon. Okay lang yan, basta bukas, uminit lang.
Maraming nagsasabi mga idol na hindi ba hilaw yung kasaba dahil hindi niluto sa kalan. So ang pagluto sa kasaba mga idol, hindi po siya niluluto sa kalan. Ang pagluto po talaga sa kasaba, binubuhusan lang po talaga yan ng pinakulong tubig. Yan, katulad sa ginawa natin kanina. Yan, tulad nito. Yan. Lutong-luto na po yan siya. Hindi na po yan kailangan nating lutuin doon sa kalan yung kasaba natin. Dahil ganun po talaga ang proseso niyan sa pagluto sa kasaba. Bubuhusan lang siya ng pinakulong tubig. Kaya tulad ng sinabi ko kanina na yung tubig natin, talagang kailangan kulong-kulo talaga siya para maluto yung kasaba. So yun po yun. So, ito na yun mga idol. Oh. Yan, luto na po yan. Sunod na natin yung Bear Brand. Lagyan na natin yung Bear Brand. Yan, depende na sa atin mga idol kasi ang ginagamit talaga dito, Milk Boy. Pero sa akin ngayon, Bear Brand lang ang gamitin ko. Kasi wala tayong Milk Boy. Pero mas masarap yung Bear Brand kaysa Milk Boy mga idol. Mas malasa siya. Tsaka ang Bear Brand mga idol, maganda siyang gamitin. Maganda siyang gamitin kasi pansin nyo, diba? Mabilis siyang, uh, mabilis siyang matunaw. Yan. Yan, kung Milk Boy yan siya, dami pa yung buo-buo. Marami pa yung buo-buo dyan. Wala na, pinong-pino na siya. Tapos sunod natin yung asukal natin, dalawang kilo. So maraming nagsasabi dyan na bakit hindi white sugar yung ginamit natin mga idol, no? Una-una kasi mga idol, yung white sugar, mahal. Dito sa wash, mura lang. Saktong-sakto talaga yan. Yung asukal natin, pag maubos yan, sakto talaga yan mga idol, mapuno yung tubo natin. Ang tubig pala na ginamit natin dito mga idol, anim na litro po. anim na litro yung tubig natin. Yan. Yung tubig dyan mga idol, hindi ko na sinusukat. Tinatansya ko na lang. Yan, tingnan nyo. Saktong-sakto talaga siya. Yan o. Yan. Parang sinusukat lang mga idol, no? Pero walang sukat-sukat yung mga idol, yung tubig dyan na pinakulo ko. Talagang estimate na lang talaga, talaga natin yan. Oo. Siyempre, pag, ba, siyempre, pag bago pa kayo, uh, susukatan niyo talaga yan. Kasi siyempre hindi niyo pa kabisado kung gaano kadami yung anim na litro na tubig. Ayan, di ba? Nahalo na natin lahat ng ingredients. So, ibabad natin yan mga idol, ibabad natin. Ang pagbabad dyan mga idol, magdamag po, magdamag. Tapos pagka kinabukasan natin yan, papalsahin.
Lagyan natin ng yelo at asin sa gilid. Halimbawa, tulad niyan, tulad nito, tubo. Lagyan natin ng yelo at asin dito sa gilid. So, yun na po yung kinabukasan na papalsahin natin. Ito na po yun, yung tinimpla natin. Ibabad muna natin siya. Mamaya makikita nyo ibabad natin doon sa cart natin. Tapos maraming nagsabi, paano yung flavor? Paano paglagay ng flavor? Ang flavor mga idol dyan, pagka umalsa na po yung ice cream natin, pagka umalsa na siya, tapos creamy-creamy na, tsaka pa natin lagyan ng flavor. Yan. Depende na sa inyo kung anong flavor ilagay nyo. Yan, pwede na yung idol, oh. Halong-halo na siya. Ibabad na natin. Yan. Mayroon na tayong tubo dyan na naka-ready na. Yan, kung napapansin nyo. May yelo, may yelo na yan, tsaka tubig. Yan, yung dalawang tubo lang ang lalagyan natin kasi yan yung papalsa natin bukas. Yung dalawang tubo. Yung isa, sasalinan lang natin yan pagka dumami na yung dalawang tubo dito na papalsahin natin.